Hindi na normal yung sakit ng tiyan ko kaya pupunta tayo sa doktor. And since na i-open ko na rin lang sa inyo ang aking buhay, isasama ko na kayo sa aking highs and lows. Sobrang sakit kasi nung right side ko kaya ayan, nagpunta ako sa doktor at sinend niya ako for ultrasound to check kung meron akong kidney stone. I was hoping na okay sana yung result. Unfortunately, tumawag yung secretary at pinapabalik nga ako today. So tomorrow, bibigyan ko kayo ng update kung ano ba yung naging findings. Ang maganda dito sa Canada, free naman lahat yan, kaya okay lang. At saka I think normal naman siguro yung kidney stone. I'm hoping wala naman sanang ibang nakita. Sana yun na lang. Later that day nga ay nagyaya yung mga bata. Nag-crave daw sila ng Chinese food kaya ayan. Pero hindi naman kami masyadong kumain ng marami yan kasi mga busog pa naman. Yung captain lang talaga ang medyo gutom kaya sinamahan lang namin. Yan ang isang bagay na grateful ako. Yung aking mga anak kahit malalaki na, ayaw pa rin humiwalay sa amin. Yung iba pag nag-eighteen na, ayaw nang kasama yung parents nila. And ended the day by decluttering my closet and my office. Sabi ko magre-rest lang sana muna ako eh, pero hindi rin ako nakatiis. Okay naman na rin kasi yung pakiramdam ko. Kayo, what are you grateful for today? Share nyo naman sa comment section and let's encourage each other by appreciating yung mga blessings sa buhay natin, malaki man o maliit. Yun lang muna for today. God bless.